Na RTS.
O, di bankers mo. Basta kami, congressional to.
Galit ka na niyan.
Oo.
Model.
Kasi nung nasa globe kami, congressional din talaga dito.
Hindi, sa tagal ko na dito, talagang congressional to.
Sakop talaga siya.
Wag niyo, wag niyo kasing galitin.
Extension.
Yung nagmiminupos.
Tignan mo dyan yung nap- ano, Block 5 nandyan.
O unit na siya, siya. Inano ko yung...
Aray, atay.
Ay, yung subs ni ID, yung may CCTV.
Wag.
Nakakagulat din naman kasi bakit naging congressional dito.
Anong gina ang ginamit yung address?
Congressional model.
Congressional.
Hindi, nakakagulat kasi kasi congressional tapos may ano.
Congressional model ang ano, subs na subs ni Heidi dahil congressional talaga.
Oo.
Kasi may Juban Street nga rin din sa ano eh.
Wala, dito lang yon.
Sa Givenchy.
Hindi po siya.
Nagbablog ka.
Oo nga.
Oo.
Pwede naman yun, cut. Hindi naman niya ano yung mura, siyempre.
Ikat natin, sabihin mo I love you.
Na high blood niyo yung menopause eh. Saan ba banda kasing subs mo?
Ayun yung kanto niya nung, ay, yan, yun yung papaka, pakanan, yun yung kinainan natin na nilaala doon, yung kinakainan natin.
Ah, yung may gilid na may suka.
Continental nga yon.
Oo.
Confidential.
Kun
Continental Street.
Confidential.
Ayan ang Block 5 mo, oh. Oh.
Ayan, Block 5, Lot 35, Juban Street.
Anong lot ba yun sa'yo?
Malapit lang sa'yo. Dapat dito mo nakuha sa labas. Di ba?
Anong lot?
Lot 6.
35 ko yun. ah. O, saan tayo sa kaliwa?
Wala, scam mo, GL. <laughs> Kasi yung lot 36, lot 6
Asan ba yung kaliwa?
Ha?
mo.
Ayun ang Block 5 na yan, oh.
Yung in, inter, isa yung Continental.
Diyan sa baba, pag ganun.
Hindi, yung may kinakainan natin.
Ay, ang kulit mo! Huwag ka na magtanong.
Ang kulit mo, sa baba nga eh.
Tanong ka ng tanong, di ka man naniniwala sa amin. Huwag ka na kayo magtanong.
Ayun na Continental.
Hindi, is
Galit na to, suntukin mo na nga to.
Highway na yan eh.
scam.
Pabangkers.
Alam mo ba na?
Scam. Kasi block 5 daw siya. Tapos yung lot 6, iba kanting lote.
Ayun oh, Black. Hindi. Black 5 yun. Doon yun siya. Doon, doon siguro.
block, block 5 na nga to.
Sa dulo.
Ano ba pinapainom niyan?
Lot 6 nga daw.
Ewan ko dyan kung
Parang lutang.
Hindi, baka doon yun yung lot.
ano ang pinainom. Akala ko,
Tagal na nito walang nap.
Eh, bakanting lote. Eh, even yon Ad even. <laughs> Oh, ito yung sa kanya. Oh, GL, scam yung subs mo. Ito yung bakanting lote. Kakabitan mo daw. <laughs> Block 5 na nga to. Ang inaano yung lot. Eh sabi niya lot 6. Eh ito lang bakanting lote. Kartong ad even eh. Eh, ito yung bakanting lote. Ha?
Black 2 yan dito sa kabila.
Oh, block 2. Kasunod lot 6. <laughs> Di ba block 5? Oo.
Ah, pinahanap ko na pero wala kahit papunta sa dagan wala pa
Oh.
Eh, okay. Ad even nga yung address. Ilat ang hinahanap niya. Eh, ito yung bakanting lote.
ilatag mo na yung karton dyan at magpipiknik na lang tayo. Yung baon natin ilabas.
Eh, doon siguro yun, girlie.
O sige, lalaki itlog mo dyan.
Baka doon yung sakya doon banda.
Ay, no, no.
Yun lang.
Kasi lot 5 yun eh, lot 35 yan.
Ah, nak ng tipak lang ng buhay.
Ito nga yun. <laughs> GL, ito ata yung bakanting lote, subs mo.
Iba pala yung nilakaran natin yung may ganun. Sa kabila pala yun.
Ano ba yung lot kasi?
Hindi pala Juban yun.
Bunkers na yun. Ito yung Juban.
Ano yung sumunod na ano, yung may guard, yung may ano,
Ando yun sa guard.
Doon yun sa kabila.
ah, dun sa kabila.
Bakit? Saan ba yung subs mo talaga?
Kala ko Juban Street kasi yun. Hindi ko ba kasi.
Juban.